Kanina.
Dito, bro.
Ha? Oh, dito. Dito. Ha? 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 Oh, hey! So ayan mga idol, no. So napatal na natin yung isa. Tatlo nang napatal natin ngayon. So ngayon pauwi na kami kasi nakuha na namin yung kapa. Tara. Yan si Dukyo. Eh. Buti na lang eh, naagaw namin yung kapa. Bro, wag mong ano basta-basta ipapakita yung kapa na yan.
Ano yun, bro? Oo.
Baka maagaw na naman.
Ano sila?
Ha?
Malakas sila kapag suot nila ito.
Kaya nga parang anong mayroon yan ng kapa na yan eh. Oh. May umaaligid-aligid na naman sa atin ba? Kung andyan ka man, magpakita ka. Kung gusto mong kunin tong kapa. Sige. Magpakita ka.
Sige bro, ikaw yung mauna bro, baka biglang umatake ba?
Sige. Ito yung lungga nila oh. Doon, diyan sila no.
Dito siya lumabas, unang lumabas kanina, yung nagpasuot nito.
Oh. Baka mayroon pa sa ano baba.
Wala namang ano dito. Parang taguan lang yata nila to.
Yo, napakatirik yan sa pangpang na yan oh. Grabe. <clears throat>
Ano yun?
Ano yun bro?
Parang may malaking pakpak bro.
Ha?
Parang may malaking pakpak.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Eh, talagang ikaw ang pinupunteriya nila. Kasi nasa iyo ang kapa. Huwag kang magkumpiyansa.
Ano bang meron sa kapa nito? Mukhang tag 150 lang naman to doon sa bayan.
May ano yan, may...
Uy!
Wow!
Putik tiil.
May ano yan bro, may
Baka niritualan nila ito bro.
nakasulat siguro yan.
Niritualan nila ito kaya may kapangyarihan.
Kaya nga, Huwag kang magkumpiyansa bro. Eh, mas mabuti pa ilagay mo lang yan sa bag kasi pag hinawakan mo yan.
Puno kasi yung ano ko.
Ha?
Hindi ko to pwedeng ipasok sa bag ko kasi yung bag ko meron itong kargada.
Oo.
Ay! Putik.
Baka mag-aga.
Kaya sobrang lapit bro.
Baka mag-agaw ang puwersa nila bro. Pag ilagay mo sa bag yan. Hawakan mo ng mahigpit yan.
Baka nagtatago lang sa damo. Napakalapit na na.
Kaya nga. Wow. Napakadelikado nila. Wow.
Bro, iba na to bro. Bakit parang may malaking pakpak siya?
Kaya nga. Huwag tayo magkumpiyansa bro. Talagang yan talaga ang sinusundan nila sa atin. Wow.
Uy.
Oh, ang laki nun ah. Ang laki. Ang laking lumilipad.
Bro, parang yung sumusunod sa atin ay yung gabay niya.
Siguro bro. Yung gabay siguro yung sumusunod sa atin bro. Kasi napatal na natin yung may-ari. Wow. Oh, ang daming aso nang nagsitahulan.
Ito talaga, mukhang ito talaga yung ano, yung
Uh, ano to? Ang lakas ng ihi.
lakas ng tubig. Kanina pa ako nauuhaw bro.
Tanggal ngipin mo dyan.
Kanina pa ako nauuhaw sa kahabol sa wakwak.
Huwag kang magkumpiyansa. Wow.
Uy.
Nasaan ka mang gabay ng tiktik ka? Pakita ka.
Gabay yun bro ba?
Oo, lumilipad kasi may malaking pakpak talaga.
Mm. Wow. Huwag kang magkumpiyansa bro. Eh, lagi ang ano. Parang nagpa-dive-dive ba? Dito pala yung ano bro, nagtatrabaho bro na hinabol ng aswang.
Oo.
Ito pala yun oh, ano siya, naggagabas siya dito. Wow. Nagagabas siya dito tapos pag uwi niya, hinabol siya ng aswang. Wow. My God. Ay, nanggugulat ka? Akala mo siguro nagugulat ako. Na nagugulat man talaga ako. Kasi bigla kang nagpagalaw ng hindi namin alam.
Uy, tiktik ka, huwag mong gulatin si Smoke.
Andyan, kung andyan ka, eh, magpakita ka.
Alam mo namang matanda na yan. Oh, matanda.
Kung hindi ka magpakita, edi wag. Wala namang tayong sapilitan.
Kapal ng ano dito po.
Napakasukal dito ng ano. Wow. Wow. Woy. Woy.
Saan ba nagmula yung babato?
Gabay yan bro.
Ha?
Sa gabay.
Yung galing sa ibabaw?
Oo. Sinusundan talaga nila yung ano.
Ibon, hindi kayang mambato ng ganun kasi mabigat yun. Ano lang naman yung katawan ng ibon, maliit lang yun, hindi yun kaya bumuhat ng sanga. Iba Ha?
Baka malaking ibon yon. Baka malaking ibon.
Huy. Huy.
Oo.
Huy. Bro, pakpak bro.
Oo. Ayun oh. Uy.
Tiil.
Sa likuran bro, tingnan mo sa likuran bro.
Wala clear dito sa likuran bro.
Yan, huwag tayong magkumpiyansa kasi yung kapa nila talaga ang sinasadya. Wow. Uy. Sinasadya talaga nila yung kapa na makuha. So ayan mga idol, no. Oh.
Uy.
Oh. So ayun mga idol. Pauwi na kami.
Ng tiktik bro.
Pauwi na kami mga idol. Pero sinusundan pa rin nila kami ng ano, gabay nila. Hindi talaga namin bibitawan yung kapa. Dalang-dala para namin. Susunugin namin yan doon pagkadating na namin. Kung hindi, ilibing lang namin yan. Kayo mga idol, comment lang kayo sa baba kung ano ang pasya nyo. Wow.
Uy, uy. Uy. Uy.
Comment lang kayo sa baba mga idol kung ano ang pasya nyo. Susunugin man namin o ililibing lang namin.
Grabe na to. Pinaglalaruan tayo.
Kasi yung kapa talaga pag makasuot sila, napakalakas nila.
Napakalakas.
Wow. So ayan mga idol. Basta ang importante, nakuha na natin yung kapa.
Oh. Uy.
Oh.
Uy. Uy.
Basta ang importante mga idol, nakuha na natin yung kapa. Wow.
Yung kapa na nakuha namin andun kay Dokyo. Talagang hinawakan niya ng maayos para hindi makuha-kuha ng gabay. Yung gabay kasi hindi yan makikita. Bigla lang yang susulpot-sulpot. At saka nasa taas yan palagi. Wow! Ge! Ay, nanggugulat ka. Ge! Akala mo siguro. Wow! Wow! Akala mo siguro nagugulat ako ha? Sige. Hindi talaga kami tinatantanan ng gabay. Bro.
Pero duda ako bro, hindi lang yung gabay, nandito yun din yung taong wakwak.
Oo.
Yung nambabato ng sanga kanina, hindi yun kayang buhatin ng ibon lang. Duda ko yung taong wakwak talaga yung bumato nun. Pero nandito lang siya sa paligid.
Wow.
Oo.
Wow.
Oo.
Wow. Grabe bro. Kahit na malayo na tayo bro, sinusundan pa rin tayo ng gabay.
Grabe to.
Wow.
Uy, parang nandun sa unahan bro.
Ha?
Ano ko ha?
Sige, sige.
Wow. Bro, andito bro. Sa taas ng kawayan. Tingnan niyo mga idol. Oh. Yan ang kadalasan kinakain ng gabay. Wow.
Marami ng mga putyukan.
Ang daming bulaklak sa ano, durian. Puno ng durian.
Wakwak.
Uy, bro! Ano yun? Ha?
Ano yung balakal?
Nasaktan ka ba?
Hindi. Hindi naman.
Yun, nakuha niya balik oh. Nagpapahabol bro. Oh, yun.
Hindi natin dito.
Yun oh, yun oh. Ikutan natin.
Wala. Nandiyan yan kanina. Wala dito, bro. Wala dito, bro. Wala. Tara, balik, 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 balik. Wala. Kanina.
Dito, bro.
Ha? Oh, dito. Dito. Ha? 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 Oh, hey! Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ay, ang tigas, bro. Ang tigas. Oh, oh. Kunigi, kunin mo. Ay. Ah. Oh. Da, nanghihina. Nanghihina. Da. Ah.
Il ka.
Muntik pa tayo nun ah.
Napilitan tuloy akong gamitin yung pangpatal.
Kaya nga. Bigla lang siyang ano? Lumitaw.
Yung pinakaano niya.
Da. Kirig-kirig. Da.
Bro.
Bro.
Tara, bro. Ah, iligpit na natin to, bro.
Sige, sige. Kidlat. Apoy. Da.
Da, ano yan? Tapos ka.
Ang gamay niya, bro ah.
Linisin natin to, bro.
Sige, sige. Da.
Dami na, dumadami na yung putyukan, bro.
Ang dami na.
Natin to, bro. Wala tayong magagawa, bro, dahil napilitan tayong tapusin to. Sunugin natin, sunugin natin.
Sige.
Tara, tara.
Tara.
Yung lighter, yung lighter.
Oh, ito, ito, bro.
Sige.
Da.
Ang dami putyukan, bro. Lumilipad-lipad. Patayin natin yung ilaw, bro.
Sige, sige, sige. Kasi maraming ilaw, ang maraming putyukan.
Sunugin lang natin to.
Yung ilaw ang sadya ng mga putyukan. Sige, sige.